Mike at aking kapatid, uh, tumaas ng nasa lima hanggang sa hanggang twenty pesos, no?
Oo.
Yung uh, presyo ng ilang mga gulay dito sa Marikina City Public Market. Ang ampalaya, napakapait ng presyo.
Nako.
Sarap pa naman sana itong igisa sa bawang, sibuyas, kamatis at uh, may itlog.
Napakapait.
Aha.
Pero ang pait ng presyo, one hundred forty pesos ang kada kilo.
Nako.
Bagamat mura pa rin ito ha, kumpara mo doon sa ilang mga tin- mga palengke ito sa uh, aking uh, iniikutan dito sa eastern part ng Metro Manila, eh mas mura pa rin ito kumpara doon, ano, pero mahal, na, nagtaas pa rin, ano, dahil dati ay one hundred, uh, dahil ito ay one hundred twenty pesos lamang noong nakalipas na ikot ko rito, ngayon ay one hundred forty pesos na.
Metro Manila. Oo.
Mm.
Kahit napakapait, Kuya
Yun.
Kuya Odi.
Eddie. Tapos ito, ang uh, oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> At ang, uh, ang talong, ang talong.
Ah.
Dati eighty pesos ang kada kilo, ngayon isang daang piso ang kada kilo.
Wow. twenty, twenty pesos ang itinaas, ha?
Ayan, ang ah twenty pesos, twenty pesos ang bawang.
twenty pesos.
Bawang yan.
Oo. Ang bawang ay dating uh, one hundred forty pesos, ngayon one hundred fifty pesos ang kada kilo.
Aba, bah, bah, bah.
Ang sibuyas, dating eighty pesos ang kada kilo, ngayon ay nasa one hundred, uh, oh, ito, ito ay nasa ninety pesos ang uh, kada kilo. Ang kamatis, dating sesenta pesos, ngayon ay seventy pesos ang uh, kada kilo. Ang carrots, uh, ito nanatiling normal, uh, eighty pesos ang kada kilo. Ang repolyo, uh, medyo tumaas, ninety pesos ang kada kilo. Pechay Baguio, ninety pesos ang kada kilo. At ang sayote, dating fifty pesos ang kada kilo, ngayon sixty-five pesos na ang uh, kada kilo. fifteen pesos ang itinaas nitong uh, sayote. Sa presyo naman ng uh, baboy, uh, ang kasim uh, nananatiling normal, nasa one hundred twenty, ang uh, three hundred twenty pesos ang kada kilo. Ang uh, liempo nasa three eighty.
Kala ko one hundred twenty, mura yun. <laughs>
<laughs> One-fourth yun.
Oo. Oo, nasa three
One-fourth, one twenty, one-fourth.
One fourth.
Ah, hindi, ang ang ang, ang, ang uh, kasim nasa three twenty, no? three twenty ang kada kilo.
Mm-hmm.
Ang liempo nasa three eighty pesos ang kada kilo. Ang manok, medyo may kamurahan. Dito kasi may mabibili kang uh, one hundred sixty, pero kung gusto mo ng frozen, eh nasa one hundred thirty-five, kaya na makabili. Palag-palag na yan dito sa Marikina City Public Market. At uh, itong uh, baka, medyo tumaas. Uh, dati wana, dati four hundred twenty, uh, four hundred ten lang ito.
Mm-hmm.
Ngayon ay four hundred twenty pesos na ang uh, kada kilo. Ang uh, galunggong naglalaro sa two hundred uh, pesos hanggang two hundred twenty pesos ang kada kilo. Uh, depende ito sa laki. Uh, yung uh, bangus ay nasa two hundred ten pesos hanggang two hundred thirty pesos ang kada kilo. Ang uh, tilapia medyo mura-mura, nasa, bagamat tumaas din, ano, nasa one hundred twenty hanggang one hundred thirty pesos ang uh, kada kilo, depende yan sa laki.
Mhm.
So yan muna ang uh, presyuhan ng uh, mga pangunahing bilihin dito sa Marikina City Public Market. J. Mark Dagala, Radyo Pilipinas.